Ayoko sana ng sabaw.
Oh. Good morning po. Kami po ngayon ay mag-aagahan na.
James. James, huwag nang hawakan na.
Meron po kaming ulam dito na ano, ginisang
Hapunan.
Hmm, ay.
sardinas.
Ulit, natanggal yung
Nilagyan po namin ng papaya at saka dahon ng malunggay. Tsaka meron din po kaming kapartner dito ng daing ng uwak. At saka po itlog ng native na manok. Kain po tayo.
Kain po tayo. Eh, maliit pa nga ako eh.
Big boy na ikaw.
Hindi, malaki na ako?
Opo.
Ni. Ni. Malaki na ako doon? Hmm?
Hey!
Ayan po, kasalo po namin si James. Si mama at papa niya daw po ay kumain na po. Saka sila nanay.
Hmm.
O, di ba masarap?
Ang sarap ng luto mo ah.
Oh, salamat.
Ito yung binili ng tita ano kahapon?
Hindi.
Hindi, bagong luto yan.
Bagong luto yan.
Sarap, James. Sarap, James. James, sarap. Kami po magbablog. Yan po.
Tigas.
Mm. Masarap nga eh. Mm. Mm. Sarap.
May mo na ako sandal, anak.
Mm.
Para mas masarap magkamay. Magkakamay ako. <laughs>
Mm.
Ako po'y magkakamay at mas masarap pong kumain pag nakakamay.
Mm.
Ang tamis-tamis yung sabaw, ano?
Hmm.
Medyo, medyo hinog yung ano, yung papaya.
Mm. Just sarap. Sarap. Mm. Ay, Mika.
Kain ka pa? Kain ka pa?
Bukas, asan na yung itlog ha?
Hmm.
Bukas.
Hmm.
<clears throat> Nagtatanong pala kung si Kuya Bal daw ay ano,
Ano?
lumalaot eh.
Mm.
Yung nasa Mindoro?
Si Kuya Bal po ay yung papa po ni Bal.
Ah, si...
Ay.
Yung Bal. Papa ni Bal.
Mm, papa ni Bal.
Hmm, Bal din kasi yung Papa ni Bal.
Parehas po kasi pangalan nila Bal.
Bal ang Papa ni Bal.
Kasi kaya po junior si Bal. Eh, siya po ay nasa Occidental Mindoro po. Doon po siya nakatira.
O, nagtatanim siya ng palay doon sa lupa niya.
Ang alam ko, ang alam ko po ay meron nagtatanim po siya ng palay doon sa Mindoro.
Mm.
May palayan siya doon.
Mm. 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 Mm.
Kaya ang ng kanin?
Mm. Pinakabragan mo ko ate ah. Pinaglagan mo ko.
Yung pala yung si Junjun.
Niyaya ko nga, di ba? Maglalaba. Kapang kanin.
Ah, naglalaba.
Balik, dapat nalit man, balik.
Ano pala ba?
Nalit man, balik.
Ay, merienda po tayo ng Indian.
Hmm? Ba't galit ka?
Hindi naman ah.
Hmm? Parang ayaw mo natin magpamerinda eh. Galit ka eh.
<laughs> Ayan, ang dami oh. <laughs> Nay, ikaw, Nay. <laughs> Nang.
Kape?
Pe.
Yes, mo tinago.
Hmm.
Tapos na ako nagmerienda ng kanin.
Ano tabi nila niyo, Nang?
Hindi, si Lydia.
Binili nila yan, sixty yan lahat.
Hindi nakakuha ng ano, binhi.
sixty lahat yan.
Yung ano ka mo, nagpapahingi siya ka sa hapon ka, kuha ka lang dito ng talbos, classmate, sabi niya kung ano.
Ang daming talbos ng kamote. Kuha ka lang, kapa pa rin mo, manaliw ka, buka ka ng piraso.
Oh, pag, siyempre, pag nabakodan yun, sa inyo na yun.
Pirmin, laging pinag,
Kasi
Kaya nga, nag,
hindi.
nagtanim sila sa lupa, <laughs> lupa niya.
maglipat na ako, sabi niya, ta, mag, magbakod na si Otol mo, sabi niya.
Laging pinag, laging dinidiligan ng anak niya.
Oh.
Ano ay, sa kanya na yung ano dito, sabi niya.
Yun.
Umaga't hapon nang dinidiligan yun.
Hmm.
Oh, anak ni ano yun?
Mm, mm, anak ni Kagawad yun.
Pagadwan? Ex-kagawad o kagawad?
Ex.
Ex-kagawad.
Yung ano yung naging klase ko dito, bakit? Nay, ngayon, kita, nakikita kita nangangasing ka.
Wala pa tayong pamin. <laughs>
Ah, parang susok naman yung pag, ano mo, pagkain mo sa buto ng dyan.
Sarap eh.
Mundok sila na kumahilala
Sitaw na violet.
Ano, yung makuha nilang sitaw doon sa nabiling lupa ni Aika, may nagtanim ng sitaw. Yung kalahati yata daw po nito ay regalo, yung kalahati ay bili.
Lagyan ng kalaman.
Siyempre, nakakaya naman, eh, ano, bilangan bigay, bigay lahat.
Kami, kami po muna ay magsha-shoutout ngayon dahil marami na po nagpapa-shoutout. Ito lang po yung mga nakita ko po kasi hindi na, hindi na po ako masyadong nag kuwan sa mga dati kong video.
Ah, shout out mo pala kay Alan Sabularsi from Saudi Arabia. Ingat po kayo dyan. Shout out din po pala dyan kay Jason De Guzman and family from Gensan, Mindanao. Ingat po kayo dyan.
Shoutout din po kay John, She, Baste, and Sam from Brampton, Canada. Shoutout din po pala kay Margarita Locquiao from Santa Maria, Pangasinan. At kay ano, Marilo Di Castro from Mangan, Baca, Subic, Zambales. Shoutout din po kay Rene Rosales from Toronto, Canada. Shoutout din po kay George Valencia from Seattle, Washington. Shoutout din po kay, pala kay Ma'am Iris sa nag-sponsor po ng aking cellphone. Kumusta po kayo, Ma'am Irish? At maraming maraming salamat po ulit dun sa inyong binigay sa akin na cellphone. Ingat po kayo parate. At kay Ma'am Cathy ng Canada. Hello po, Ma'am Cathy.
What's up mga kinkin? Welcome back sa aking channel. For this vlog, magluluto po ako ng sopas. Love kita. Love mo ako. Lablaban tayo. Lablaban tayo. Hanggang hating gabi. Uy, sana ul. Ba ko basta
Wak.
Hello, Manong.
tayo.
Dinengding, malunggay, may kamote, may talong.
Lady.
Iba, iba, tayo.
Yes, yes, yes.
Wak pa rin na pinangat.
Dito po sa amin ay piyesta ngayon, sa ulam.
Hmm.
Nagkakaingayan po tayo dito. Okay.
Sa tricycle na lang kayo ha. Sabi sa kulong-kulungan ng Tita Aiday.
Patricycle?
Daw?
Oo, sige.
Kain po tayo.
Kain pa tayo.
Kain po tayo.
Aray po si Kinkin ay nagdadadaldal na naman. Hindi naman alam kung anong mga sinas pinagsasabi.
Init.
Um, kami po ngayon ay piyesta sa ulam. Marami po kaming ulam ngayon dito. Meron po kami dito, siyempre, dinengdeng, malunggay.
Um, gaw.
Yan, nalaglag pa, sayang.
Ti Ilocano ket manganen.
Tsaka po itong, mayroon pa pong tirang,
Mga kakabsat, mangan.
tawag dito, uwak.
Mangan tayo, mga kakabsat.
Inangat. Ito kong talong. Ikaw na.
Ay, akong talong.
Pakalayo mo naman ako.
Yo, pinta.
Thank you very much.
Thank, thank you for what?
Naimas ti dinengding mo bakit?
Ma, ma, ma.
Uwan pa ko mo kay ko tanda ere ang balita mo.
Sabaw-sabaw kay ate din.
Ha?
Ma!
Maiwan ka talaga ha? Pupunta tayo sa Nateo.
Ang sabi ko, naimas ti dinengding mo bakit?
Maiwan na lang ako?
Masarap ang dinengding mo, mahal.
Ah, paitaw.
Asawa ko. Ganon.
Maiwan na lang ako ha? Iwan.
Iwan ka na talaga.
Opo. Kahit mag mag-isa na lang ako.
Hindi ka iiyak.
Hindi.
Doon ka kay nanay, ma, ano.
Joke lang.
<laughs> Kala ko.
Nundok mo,
O, ako, ay kain ka na pala ta para isama na ka namin.
Ang init-init eh.
Kanateo.
Ang init-init eh.
parang hindi talaga nakakasawa itong bunga ng malunggay, no?
Mm. Kaya masarap yan, partner sa bang ba, may prito ka na ulam.
Hmm.
Ngayon dito.
Sina Manong? Wala.
Ha?
Manong?
Maot. Maot.
Luma.
Lumat pala si Manong?
Mm-hmm.
Talaga?
Maot.
Apay, yun yun.
Maot.
Lumaot din. Si Uncle Post, lumaot din. Si Uncle Stan, lumaot din. Kami nga lang hindi lumaot kasi yung underwater ko, di ba, nabasag.
Tubig, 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 tubig.
Kay Bio naman, yung bangka niya matagas, kaya init po siya niya, kaya hindi kami nakalaot.
Tama na.
O, ano yung date?
May ba tayo mga tao?
March four.
Hmm. Yan talaga pag ano, makulimlim. Pag makulimlim din sa ano, ano parang nag-iipon ng ano yan, nag-iipon ng ulan.
Matubig, matubig.
O, tubig, tubig.
Kaya, pag mainit yan, sigurado
Ah.
Dandahan ha, dandahan.
ka, ano yun, ang kapalit nun, malakas na ulan. Pag sobrang init.
Ba't man hindi kayo kumukuha ng dinengdeng namin?
Hmm.
Yan naman, para sa lahat.
Hmm.
Pinamiyasan ko tayo. Malakap pa ito, unti.
Krem, kamisan na isda, awak.
Pinaghalo, uwak.
Campus eh. Malakap pa ito. Ano mo sa bar sa ban alas me.
Yay.
Ang mga ito.
Dadalhin natin yung big cellphone? Ay.
Masarap talaga pag may gulay, no?
Kasi sabi ko nga, yung malunggay ginagawa ng silindro.
Papawisan ka talaga.
Pa!
Sabi ko,
Nanabulo ka anak ko! Nanabulo ka anak ko!
ito Mike, oh.
Ang silindro.
Ano yan, Mike? Parang, para ka lang nagsisilindro yan, Mike, yung malunggay, yung bunga ng malunggay. <laughs> Ganyan ang tamang pagkain yan.
Kamo ko nga tao to ataw. Namoto yung dato wanin duwe piraso.
Hmm.
Hapon.
Thank you for watching. Mwah.